Happy Women's Month. Ipinaabot natin ang ating pasasalamat sa inyong ambag sa pagpapaunlad ng ating bayan. Kakayahan ng kababaihan, patutunayan.
Actually naman po eh, yung trabaho naman po namin dito is hindi lang po talaga para sa lalaki. Kung ano po yung nagagawa ng lalaki sa operation is ganun din po ang nagagawa ng babae sa operation. Kasi same lang naman po ang pinagdaanan namin ng training.
Binuhos ko na lang po yung aking panahon bilang babae na ini-encourage ko, ini-induce ko yung mga kababaihan dito sa amin na tayong mga babae, marami tayong magagawa. Laging iisipin na tayong mga babae ay mayroong lakas, mayroon tayong puwersa na pwede nating gamitin makatulong sa kapwa natin at higit sa lahat sa ating sambahayan.
Ang aking pamilya, tulad ng aking asawa, mga apo, mga anak. Sila po ang nagbibigay lakas sa akin upang mapatuloy ko ang aking mga gawain. Una talaga ang pamilya. Diyan po ako kumukuha din ng lakas bilang PWD din po at bilang kababaihan.
Kahit naman siguro sa ibang mga propesyon, no, o trabaho, madalas ang inspirasyon natin ay pamilya. So, ganun din sa akin. Kailangan mo din talagang maging malakas kasi isipin mo yung anak mo, di ba, na gusto mo rin ay lumaki siya, na proud siya sa iyo. Di kasi lahat ng tao ay tumutugon, no, sa tawag ng paglilingkod sa bayan at sa bansa. So, maswerte tayong mga kababaihan din na tayo ay tumugon sa tawag ng tungkulin. So, ipagpatuloy lang natin at itaas natin ang bandera ng kababaihan.
Kakayahan ng kababaihan, patutunayan.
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 Kakayahan ng kababaihan, patutunayan.